Kay Zachary Perlado Sotto o mas kilala natin bilang Kai Sotto, ang big man ng Gilas Pilipinas. Isa sa may malaking ambag para sa ating bansa bilang isang sentro na isa sa pinakamahirap na role, alam naman natin bilang isang player. Hindi man ganun kasolid pero kaya nitong makipagsabayan sa ilalim ng ring. Maraming mga player ang talagang nahihirapan sa oras na makaharap sa loob ang big man na ito. Sa height nito na 7'3 feet ay talagang kahit sino ay mahihirapan naman talaga pumasok sa loob, lalo na ang sasalubong sa iyo ay ganito kalaki at kahaba. Pero bago nga makapasok at makilala ang pangalan Kai Sotto sa Gilas ay naglaro muna ito bilang varsity sa isang kilalang university, ang Ateneo de Manila. At dito nga nagsimula ang magandang karera nito sa paglalaro sa UAAP at nagkaroon ng magandang award and accomplishment pagtapos ng kanyang taon dito, tulad ng Rookie of the Year sa Season 79 noong 2016 at naging Mythical 5 and the Final MVP sa Season 18 noong 2017. At ganun din sa sumunod na taon na nakuha niya ang MVP, Mythical 5 sa Season 81 at lahat ay nakuha niya sa magkakasunod na taon sa UAAP na talagang isa rin sa magandang accomplishment nito sa kanyang career. At dito nga ay natransfer ito sa United States para maglaro sa NCAA Division 1. Pero mas pinili niya na maglaro sa NBA G League taong 2020. Pero sa kasamaang palad ay hindi ito natuloy due of COVID-19 pandemic noon. At dito nga ay naisipan na lamang nito na maglaro sa Philippine National Team sa naganap na 2021 FIBA Asia Cup Qualifiers. At matapos nito ay sunod naman na lumabas noon ang NBA draft kasama siya pero hindi pinalad ang ating kababayan na madraft. At taong 2020 matapos na mag-sign ito ng contract sa team ng Adelaide 36ers. At nagpakita rin naman ang ating kababayan ng magandang laro sa team at sa 2 years contract nito sa team ay nagkaroon ito ng magandang performance. At nasa kanya rin kung gusto niya pa maglaro sa pangatlong taon sa team ng Adelaide. Yan ang inoffer sa ating kababayan na si Kai Sotto. At sa mga kasunod na taon rin ay sinubukan pa rin ito na mag-try out sa magkakaibang team ng NBA pero sa kasamaang palad ay hindi pa rin ito na-draft na dahilan para magpatuloy siya sa team ng 36ers. At sa paglalaro nga niya sa team ng 36ers ay nakapag-ambag ito ng magandang average na 16 points and 7 rebound pero tinalo sila ng kalaban nila katapat ang New Zealand Breaker. At ito nga lang taon matapos na mag-sign ng contract itong si Kai Sotto sa isang kilalang liga sa bansa ng Japan, ang Japanese B-League, at sa team nga ng Hiroshima Dragonflies. At may usap-usapan na aabot daw ang offer nitong kababayan natin hanggang sa $250 to $400,000 O mahigit sa 12 to 20 million pesos. Grabe sa laki ang inoffer sa ating kababayan para lamang maglaro sa kanilang team. At hindi naman ito pinagsisihan ng team na iyon dahil sa magandang performance naman ang isinukli ng ating kababayan sa team nila. Dahil nakapagtala lang naman ito ng double-double average points sa B-League. At sa laban nito ay nakapagpuntos ito ng 21 points and 12 rebounds sa buong game katapat ang Ibaraki Robot, isa ring team sa Japan. At ito nga lang ginanap na FIBA World Cup ay nakasama ito na lumaban para sa ating bayan kasama ang team ng Gilas Pilipinas. At dito nga ay nagpakita rin ito ng magandang performance at hindi niya binigo ang mga taong sumusuporta sa kanya dahil sa magandang performance na kanyang ginawa na kanyang isinukli sa mga taong sumusuporta at nagtitiwala ka sa kanya. Sa kasamaang palad nga lang ay hindi sapat ang kanyang nagawa matapos na matalo ng tatlong beses ang Gilas Pilipinas ng tatlong magkakasunod sa tatlong bansa rin. May standing sila na 3-1 at sa bansang China lamang nila nakuha ang pagkapanalo. At balikan lamang natin ng kaunti ang isang player na dati ay kinukumpara sa ating kababayan. Ang kakadraft lamang sa NBA 2023 draft pick na si Victor Wembanyama na ngayon ay naglalaro na sa team ng Spurs na may maganda ngayong ipinapakita rin sa kanyang team. At may height lamang ito na 7 feet, pangalawa sa pinakamatangkad na player sa NBA. At kung sakali nga makakapasok ang ating kababayan na si Kai, ay siya ang papalit dito bilang second tallest player in the NBA League. Ito ang dalawa na nooy pinagkukumpara at sana nga ay ang ating kababayan na si Kai Sotto ay madraft na rin sa NBA na matagal na niyang pinapangarap at hinihintay, hindi lamang siya kundi ang buong Pilipinas at mga taong sumusuporta dito. Dahil sa oras na madraft ito ay siya ang magiging kauna-unahang pure blood Pinoy na makakapaglaro sa pinakamalaking liga sa buong mundo, ang NBA League. Maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.